Ang totoo ay ganoon din sa mismong pangyayari ng First Passover at Exodus. Hindi umalis ang Israel sa Egypt sa gabi ng Passover dahil pinagbawalan sila ng Elohim na huwag lumabas hanggang umaga. Naglibing pa muna ng kanilang mga patay ang mga Egyptians sa fifteenth day of the first month habang pinapanood ng mga Israelites. At sinamsam pa ng mga Israelites ang mga kayamanan at kagamitan ng mga Egyptians. Pero hindi pa umalis sa maghapon ng fifteenth day of first month ang mga Israelites dahil sa gabi pa sila umalis. Bakit hindi sila pinaglakbay ng Elohim sa araw na yon? Ito ay dahil ang fifteenth day of the first month ay laging Sabbath day. Bawal po maglakbay sa araw ng Shabbat. Kaya naghintay sila na gumabi bago sila naglakbay sa ilalim ng liwanag ng kabilugan ng buwan. Ito ay isang patunay na nagtatapos ang araw at Shabbat sa paglubog ng araw. Kaya malinaw na ayon sa banal na kasulatan ay laging Shabbat ang fifteenth day of the first month. Ang totoo ay laging Sabbath day ang fifteenth day of any month. Balikan po natin ang araw kung saan tayo nag-umpisa sa paliwanag na ito.
Ito ay ang fifteenth day of the second month sa Wilderness of Sin. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit nagreklamo ang mga Israelites sa Elohim na sila ay papatayin sa pagkagutom? Samantalang pwede naman sana sila maghanap ng pagkain sa buong maghapon. At hindi ba kayo nagtataka kung bakit hinintay pa na lumubog ang araw bago dumating ang mga pogo at nang sila ay makakain ng karne, at ang umaga bago dumating ang mana? Bakit nga ba pinagtiis ng gutom ang mga Israelites pagdating sa Wilderness of Sin sa fifteenth day of the second month? Ang sagot, dahil ang araw na iyon ng fifteenth day ay Sabbath day. Tama po ang narinig ninyo mga kababayan. Ang fifteenth day ng second month na siyang araw ng pagtigil ng mga Israelita sa Wilderness of Sin ay araw ng Shabbat. Kaya hindi sila pinayagan na lumabas at maghanap ng makakain. Bawal maghanap buhay sa araw ng Shabbat. Ito rin ang katibayan na sa sunset nagtatapos ang Shabbat dahil dumating lamang ang mga pogo bilang karne na makakain sa gabing iyon pagkatapos na lumubog ang araw. Kaya malinaw na Sabbath ang fifteenth day of the month. Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan po na, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo mga kababayan.